Ito yung nakamotor. Di ko alam kung nangyari dyan. Bulagta din siya. At ang matindi, ito yung motor niya, nasunog. Diretso sunog. Nagliyab. Doble ingat lang tayo kasi kanina, grabe, mga nadaanan ko to mga bago mag 8 dito sa Taft Avenue. Yung big bike, sobrang tulin. Medyo malayo-layo pa siya. Narinig ko na yung lakas ng ugong ng motor niya kasi siyempre big bike. Tapos pag overtake niya sa akin, sa amin, pati yung kasabay kong sasakyan, talagang narinig mo, tinudo talaga niya yung accelerator niya. Sobrang lakas. Kaya lang, ang masaklap nito, nadamay yung siguro tatawid lang ito, nasa yun, sa tawiran. Akala ko nung una isa lang, so dalawa pala yung nabangga niya. Ayan, dito yon pagtawid ng Pedro Gil Street, southbound ng Taft Avenue, Manila. So sa likod narinig ko na na talagang malakas yung ugong ng motor niya kasi pabomba-bomba siya. Pag overtake sa amin, ayan, ganito. Yun, sobrang tulin mo. Naku po. Nabangga yata yung babae. Ayan, pagdating dito sa paglampas ng Remedios Street, ito na yung nakita ko. Dalawa yung nabangga niya. Ayan, isa dito, saka yung nasa gilid. At doon sa unahan, nakita ko nagliliyab na yung motor niya. Ayan, ito na siya, ito yung nakamotor. Bulagta din siya dyan. Di ko alam kung natuluyan ba yan o kung ano ba nangyari sa kanya. At ang matindi yan, yung motor niya, nasunog, diretso sunog, nagliyab. So sa mga kapwa motorista dyan, lalo sa ganitong kalsada, hindi naman natin kailangan magmadali. Pwedeng tumakbo lang tayo ng tama lang, katulad nito. Nandamay pa ng taong tatawid lang sana. Hindi ko alam kung buhay yung dalawa na yan o talagang nalagarto rin yung dalawa. Grabe, pati yung nakamotor, aywan ko lang. Kaya doble ingat tayo sa mga kapwa motorista. Ano man nating dinadrive, pwede naman tayong tumakbo lang ng tama. Grabe, nakakapangilabot. Kanina pa nangyari yan. Kaso nga lang, parang umano pa rin sa isip ko na actual kasi nadaanan ko kakatap nung pangyayari. Ay lang tayo, makakarating din naman tayo sa pupuntahan natin. Kahit na mabagal, ang importante dyan, makaalis tayo ng safe, makarating tayo ng safe sa ating pupuntahan. At siyempre, kailangan mag-pray tayo lagi.